Ano, nakatawa, nakatawa, oh. Oh, oh. Ayan na. Ano mo na, dali na, oh.
<laughs> Kulit, hawak na niya ang laruan niya.
Oo, dali, oh, kulit mo, kulit mo. Kulit mo, kulit mo, dali mo, gano'n, dali, ah. Oo, oh. Oo, oh, tingnan mo tatawa pa, oh. <laughs> Oo, oo.
<laughs>
Oh, oh, oh.
Patugtog mo, bebe.
Oh, patulogin oh.
Tataas mo. Ay, oh!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Napatugtog mo na.
Oo, oh, oh, dali patulogin mo.
Patunog mo na.
Hmm. Sabi sa'yo, oh, eh, tinataas yung katawan, oh, yung katawan niya tinataas niya talaga, oh.
Katawan! Tinatawag mo.
Sige anak, magpatugtog ka.
Oh, patulogin mo pa, patulogin mo.
Laruin mo yan, laruin mo.
Tara, dali, oo, oo, ayan. <laughs> Ayan na, kaya. <laughs>
<laughs> Ayaw nang bitawan eh, nakaganda.
Oo, oh, ayan na, oo.
Aba, aba. Dali, i-upload natin yan, dali.
Oh, hmm, dali, oo, dali, oh. Pakita mo kay mommy. Ah, tsaka kay tita, oh. Ah, dali, dali.
Oh, baby, practice ka na. Mga caroling tayo. Aga.
Hmm,
<laughs> Practice.
Dali na, taas mo.
mangangaroling kayo.
Oo, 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 galing, galing. Ah. Oh, dali, oh. Oh. Ay. <laughs> Hindi na, napapatunog niya na. <laughs> Tinataas yung katawan, oh. Oo, oh, ayan.
Mapapok sa
<laughs>
Oo, galing.
ulo mo.
Hawak ko sa ulo mo yan, anak ha.
Hindi naman, eh, nakatingin lang, eh.
Oh. <laughs>
Lola, mabibitawan na, Lola.
Hindi, nakahawak, eh. Nahahawakan niya ulit, eh.
Ayun na, oh.
Nahawakan niya ulit. Ay, nahawakan niya, ayan mo.
Dalawang daliri lang nakahawak. Ayan, hawakan mo. Ayan, bitawan na. Ay.
Hmm. Alam mo na, tama.